Hello mga ka-news ko! Ogie Diaz nagsimula bilang Pekto hanggang naging Patron Saint of Chismis. Si Roger Diaz Pandaan, na kilala bilang Ogie Diaz sa mundo ng showbiz, ay isang komedyante, writer, entertainment reporter, author at talent manager. Si Ogie ay pinanganak noong January 2, 1970, ika-6 sa 8 magkakapatid. 16 years old si Ogie nung namatay ang kanyang ama noong 1986 at dahil sa trahedyang ito ay hindi na niya naipagpatuloy ang pag-aaral. Sa halip ay tumutok siya na magtrabaho sa show business para kumita ng pera at tumayong breadwinner ng pamilya. Nagsimula ang career ni Ogie noong 1987 sa Mariposa Publications bilang assistant ng batikang komentarista na si Christopher Min na naging kaibigan niya na mula noon at hanggang sa kasalukuyan. Pagkatapos maging assistant ay na-promote si Ogie bilang writer sa unang bahagi ng dekada 90 at nag-umpisang mag-observe ng mga kaganapan at intriga ng mga artista sa likod ng kamera. Siya ang naging source ng mga blind items at ng mga nakakaintrigang balita sa programang Showbiz Linggo taong 1992. Nabigyan naman siya ng break sa pag-arte at gumanap na komedyante nang makitaan siya ng potensyal ng talent manager na si Douglas Quijano. Dahil sa rekomendasyon ni Quijano ay isinama si Diaz sa script ng Palibhasa Lalaki para gampanan ang role ni Pekto. Umere sa ABS-CBN mula 1987 hanggang 1998 ang Palibhasa sa pangunguna ni na Richard Gomez at Joey Marquez. Dito na umarangkada ang karir ng Patron Saint of Chismis na si Ogie Diaz at unti-unti nang dumami ang projects nito sa pag-arte. Hindi lang sa TV kundi pati na din sa movie. At pagdating sa hosting, si Ogie Diaz hindi rin magpapahuli. Kinuha si Diaz na maging host ng ABS-CBN Showbiz Talk Shows gaya ng Showbiz Linggo, Christopher Mini, Entertainment Live at iba pang entertainment programs mula 1990s hanggang sa ngayon. Sa tagal ni Ogie sa industriya ay natutunan na nito ang kalakaran at ang pasikot-sikot sa industriya hanggang sa sinubukan niya ang mag-manage ng mga talento. Ang ilan sa mga sikat na talents na na-manage ni Ogie ay kinabibilangan ng aktres na si Liza Soberano at komedyanteng si Vice Ganda. Sa personal na buhay ni Ogie ay kilalang miyembro ng LGBTQ community sa Pilipinas. Pero mayroong 5 anak na babae sa kanyang misis na si Georgette Del Rosario. Nagkakilala raw ang dalawa sa isang bilyaran tapos ay nagkapustahan. Natalo si Ogie sa pusta kaya sumama ito kay Georgette na halatang may gusto sa kanya at doon nag-umpisa ang love story ng dalawa. Talagang makulay ang buhay At multi-talented ang ipinamalas ni Ogie Diaz sa mundo ng showbiz. Kaya naman nabansagan pa ngayon sa social media bilang Patron Saint of Chismis. Ano sa palagay nyo? Karapat dapat ba na tawagin si Ogie Diaz na Patron Saint of Chismis? O kailangan palitan ng Patron Saint of Hiwalayan? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.